Ano yun, pumasok talaga o ano?
Hindi po, hindi ho natuloy daw yung ano, kaya po parang may pagbabanta, ay mga gano'n po yung ano niya.
Binabantaan siya?
Parang natatakot nga po siyang ano.
Kaya nga sabi ko sa kanya, matulog ka kasi kung hindi ka makatulog, mag-doormat ka, isara mo ng maayos yung pintuan mo, mga bintana.
Hmm.
Oo. Pag nagpasama ang mga bata sa CR, sabi ko, "Oh, bakit ano ka pa, gising ka pa," nanood daw siyang balita. Sabi ko, "Isara mo na yung bintana mo."
Hmm. Gaano niyo kakilala yung tao na yun, ate?
Eh, matagal na nga yan dito, pumapasok nga yan dito sa akin.
Hmm. Hindi po, gaano niyo kakilala? May nangyari na po ba dati? May ginanon siya o wala naman pong record na hmm.
Wala. Wala naman. Wala.
Meron po bang ano yun, yung parang baril? Kasi may sinasabi siyang baril.
Oo, may nababanggit pero wala naman akong nakikitang dala niya. 'No, Bino?
Hmm.
Oo, binabanggit ni anak, oo.
Sinasabi niya may baril siya, pero wala po kayong nakikitang mm.
Oo. Wala akong nakikita sa kanya. Kaya ano, sabi ng asawa ko si Junel, "Oh, yabang lang yan, walang baril yan," sabi ni Junel.
Hmm. Pero baka meron.
Baka meron, hindi lang natin alam.
Mm. Ano kaya magandang planong gawin, ate, sa kanila kung may mga ganyang ano? Kasi kung ano parang ha?
Nakausap mo na ba si Ate Abin? Si Ate Abin nakausap niyo na?
Wala po siya eh. Siguro nasa busy po siguro siya.
Andiyan sa loob, eh. Hmm.
Kasi ano eh, yung paglilinis lang sana ang gusto kong makitang pagbabago eh. Kung mabago lang ho sana yun.
Yan nga ang ano ko sa kanya. Sabi ko, ano nga, lagi ko nga yan siya pinapagalitan, "Usot, usot ang tawag namin sa kanya.
Hmm.
Asikasuhin mo naman ang mga bata, kawawa na yun, oh, tanghali hindi ka pa nagluto diyan, ang dami niyong pagkain, ah, dinala ni Tatay Ram."
Hmm.
Hindi lang yan kikibo, titingin na sa akin, "Asikasuhin mo ng mga bata, kawawa, eh."
Na hmm.
Oh, minsan pinapakain namin dito yan si Luglug tsaka si Angelo. Sabi ko, "Bakit hindi pa nagluto mama mo?"
Nagaga
Hindi pa daw. Ay, Diyos ko po, ano ba 'tong babae na 'to. Minsan nakaduyan lang yan, "Mama, kain na kami." "Mamaya na!"
Hmm.
Mm.
So walang ano ho pala yung ano.
Hmm. Sabi ko, "Ipakita mo kay Tatay Ram na maglinis ka diyan, maglinis ka sa sarili mo," sabi kong ganyan.
Hmm. Hmm.
"Ang mga bata walang mga damit, maglaba ka."
Hmm. Okey lang ho sana yung kunwari siya madumi, hindi niya nabibigyan ng na oras yung katawan niya, yung mga bata man sana, kahit madumi, sabihin na ho natin madumi yung bahay, madumi siya, pero yung mapagluto niya yung mga bata, malinisan niya yung mga bata.
Hmm. Oo, ang mga bata, oo. Mga bata lang, oo. Yan nga ang ano ko sa kanya talaga. Kasi kawawa yung mga bata. Eh, yung anak kong bunso, yan minsan ang naggupit sa kuko ng anak niya.
Hmm. Kaya lang po ano.
Pinapaliguan minsan.
Hindi pa ho ba kaya siya nakaka-move on sa pagkawala ni Tatay Joe?
Ay, ewan ko ba.
Posible naman na ano, eh, kausap-usap na niya si Tatay Albert eh.
Hmm.
I love you, I love you pa. <laughs> Oo, maririnig ko. Kausap niya yun lagi.
Oo.
Minsan magising ako 4:00. Sabi ko, oo, 4:00 madaling araw.
4:00 po?
Sabi ko, sino yung nagsasalita? Di lumabas ako dito, pinailaw ko na. Naku, si Nanay Apple, andun kausap si
Hmm. Kuya Gus, paano lang si Tatay Albert.
Yung anak ni Ma. Ayun ma, anak.
Medyo seryosong ano po kasi ito eh.
Oo.
So hindi po pala nakakatulong si Tatay Albert. Kung ano, puputulin ko na yung...
Sinabihan na yan siya ni Ate Abin. Usot, kung gusto mo mag-asawa, kausapin mo ng maayos siyang matanda na yan.
Tawag ka kamo, tawag ka.
Hindi ka namin pipigilan kung gaganda ang lagay mo dyan.
Mm. Mm. Mm.
Pero, ang mga bata, asikasuhin naman, huwag mong pabayaan.
Mm.
O, ginanyan siya ni Ate Abin.
Oo.
Eh, kawawa yung mga bata. Eh, gustong-gusto na nga ni Ate Abin dalhin yung mga bata DSWD eh.
Mm.
Eh, kawawa eh. Tapos para siyang mabubuang pag yung maglobat ang cellphone niya.
Mm.
Hala, para siyang balisang-balisa, maghanap ng charger. Oo.
Mm.
Tapos minsan, lakad lang siya doon. Pag walang load, hala, punta sa labasan.
Ah.
No.
Tay, dito po.
Sunod ka.
Ha?
Sunod ka.
Makasunod. Yung sinasabi niyo pumapasok, positive, may ano, may sinasabi po silang gustong pumasok. Mm.
Kaya nga po tayo, nag-ano lang ako sa iyo, kahit magalit man siya, at least malaman niya, baka mamaya mayroon mangyari sa kanila eh.
Mm.
Alam ko yun, sinabi niya sa akin, tapos pinaliwala ko, sinabi pala tatay sa iyo, hindi mo man sinabi sa akin.
Mm.
Siyempre, anuin mo na ako ng ganon, kung sakali may magpagsumbong sa inyo iba.
Mm.
Yun po ang ano ko tayo. Kaya gusto ko lang malinaw kung totoo yun.
Tay, ito pa yung concern ko. Yung concern niya, nauubos daw yung oras.
Hmm.
Ah, 4:00 pa lang daw po.
Sir, 4, ay,
Nag-uusap ba kayo 4:00
Ayan.
wala.
madaling araw?
Alas 4 hindi po.
Eh, sino yung kausap niya?
Ay, hindi ko alam po. Hindi ako nag-ano ng alas 4 sa kanya kasi marami akong kausap sa alas 4 po. Mag-umpisa ako ng 4. Pag nagluto na ako, ka-video call ko na si
Mm.
hindi na siya makasingit tayo. Kahit pa tumawag, panapatay ko. Pero hindi.
Kaya minsan, tumatawag daw siya sa'yo, hindi daw ano sinasagot. Sabi ko, baka busy yun, kaya di ba nagbabantay ng manok yun, ginaganyan ko siya.
Mm.
I-text mo nga Ate Lot, kung bakit niya hindi sinasagot. Kuya mo na kasi, tumitrabaho yung tao eh.
Mm.
May kausap yan, madaling araw.
Inaano ko naman. Hindi ko kinakausap ng madaling araw si Apple.
Hmm.
Mula nung nakiusapan ako ni tatay, hindi ko, umaga lang. Pag umaga, sunod-sunod na yon. Kung hindi na ako magpaalam, hindi na siya, ano, maghinto.
Kahapon ng gabi. Usap kayo?
Oo, kung nung isang gabi,
Oo. Kasi matagal umuwi yung asawa ko na pag-inuman doon eh.
Hmm.
11:00 na ata yun. Ayan, may kausap siya sa labas eh.
ano, 10:30, mga 10:30, 10 o pan kasi, ay hindi, natulog na ako.
10.
Nagising ako, may nagri-ring cellphone ko, tinignan ko siya. Sabi, anong ginagawa mo? Sabi niya, natulog na. Sabi, nasaan ka ba? Dito ako tuktok sa bubong. Sabi niya, sa akin. Yan, umakyat daw. Sabi niya, sa akin. Sabi ko, anong ginagawa mo dyan? Magpakamatay ako, sabi niya. Sabi ko, yun ba ang may solusyon ba yun?
Siguro naiisip niya na ho yung gano'n kasi nga gano'n yung buhay tapos may mga tao pang gaya po ng gustong pumasok eh, 'no?
Parang ano siya, ano.
Hmm.
Pero nakikita ko naman siya tayo na ano, parang takot talaga sa ano.
Hmm.
Eh, sabi ko sa kanya, alam ko magalit siya sa akin dahil inano ko sa inyo. Kasi yun ang kaunang bilin niya sa akin, na huwag ko daw sabihin sa inyo.
Sasabihin, hindi ho pwede gaya niyan 'no.
Yun, concern, kasi naman tayo, baka lang may mangyari.
Mm.
Siyempre, hindi ko nasabi sa inyo, tapos may nagsabi sa inyo na mayroon ganon, na kuwan.
Hmm.
Pero ang sabi ko lang sa kanya, kapag mayroon nang pumasok, mag-ano ka na, yung magbigay na ng, may pumasok, may pumasok.
Hmm.
Lalo kung medyo hindi pa masyadong gitna ng ano.
Eh ako, naririnig ko yun siya. Hanggang 11:00, nagdo-doormat ako eh.
Nung kinuwento po ni tatay sa'kin, 'di po ako naniniwala. Ngayon
Kahit ako tayo, talaga hindi ako maniwala. Pero nainano ko lang.
Naano ako nung ano, naalala ko pala na ano, sinabi niya yun sa akin.
Hmm. Hmm, okey.
Sabi ko, nakainom ba? Oo, amoy alak eh. Nagagalit yung mga bata. Tinulak siya palabas.
Hmm.
Yun, kaya naman lang inano ko na sa inyo, kahit magalit. Siyempre magalit sa akin yun, sigurado.
Hmm.
Sinabi ko, nakiusap na ako sa iyo na huwag mong sabihin, sinabi mo, sabi sa akin yun.
Pero wala pa naman daw pong record na pinasukan niya na't nangyari. Hmm.
Kwan lang sa akin, kasi maganda naman yung asawa. Kaya ako nag-iisip na, bakit gawin yung tao? Pero sa talansik lang ng mata yung tao, sigurado mayroong pagnanasa. Gusto niyang anuin, pero hindi niya ibig sabihin asawain o kasi pwede naman siyang babayin dahil kwan.
Kaya nga po, kapag sinabi ko na magpatulong ka kapag mayroon nang pumunta sa inyo, umalis ka na lang, lalo kung maaga pa, pumunta ka sa may tao.
Hmm.
Kailangan naman na kuwan. At saka sabihin mo na na may gustong pumasok. Yan ang ano.
Okay.
Kaya,
At least, naliwanagan tayo ngayon. Kung baga, alam na natin yung pwede natin gawin. Sa akin ho talaga, hindi ko talagang sabi ko, ano-ano lang yun eh. At Nanay Apple,
parang ano lang yun, ang inaano ko, parang
gusto lang ko siya magpunta.
Oh, yan nga din iniisip ko.
gusto parang gusto niya lang, parang gusto niya parang maawa ka, gano'n.
Baka gusto lang niya na puntahan nito.
Ang ano ko sa kanya.
Mm. Pero totoo pala.
Pero sa akin, kung mayroong mangyaring gano'n, sabi ko, marami naman kapitbahay, bakit hindi mag-react? Pero kung gusto niya, edi, wala tayong magawa.
Mm.
Pero kung ayaw na talaga, wala mang magawa yung tao kahit pa huwag na lang
Ah.
suntukin na walang malay kasi wala ka nang kalaban. Pero kapag buhay tayo, kahit anong gawin mo sa babae, hindi mo maipasok pag ayaw niya.
Mm. So, yun lang, Ate Lot. At least naliwanagan tayo. So, gawin mo muna namin yung ano, yung mga ganito tayo. Ay, ate.
Mm.
Para
Ngayon na ba?
okay.
O kahit ganyan lang, oh, pati ito yung bintana niya, ganyan, lagyan mo rin ganyan.
Saan?
Tignan na natin. Para hindi masyadong maabala si Ate Lot.
Eh, ano na lang yan.
Yun yung ano.
Marami naman pa ako doon.
Ate, thank you.
Teka, teka, tanggalin ko ito.
Sobrang ano, kaTechRam. Sobrang dami langaw, no?
Sobra.
O, pati manok nandito na.
Hindi naman nila manok yan eh. Tulak mo, tulak mo. Tulak mo. Yan. Oh. Sino?
Ay ipaglalaban ko. Naniniwala ako, magdusa man ako. Ang tanging pangarap ko ay ang pag-ibig mo, giliw. Ikaw lagi ang sigaw ng puso ko.
Kahit ano pa ang nakaraan mo, walang sino mang makapagbabago.
Oo.
Tapat ang pagmamahal ko sa'yo, giliw ko. Kahit ano pa ang sabihin nila, hindi ito hadlang sa hangarin ko. Wagas na pag-ibig, sigaw ng puso ko. Ulit po ulit. Mahal, tandaan mo lahat ng sasabihin ko. Mahal, iwaksi mo ang tunay na pag-ibig mo. Huwag lang pansinin ang nasa paligid mo. Isipin mo, ika'y minamahal ko. Kahit ano pa ang nakaraan mo, walang sino mang makapagbabago. Tapat ang pagmamahal ko sa'yo, giliw ko. Kahit ano pa ang sabihin nila, hindi ito hadlang sa hangarin ko. Wagas na pag-ibig, sigaw ng puso ko. Pag-ibig ko sa'yo ay paglalaban ko. Naniniwala ako, magdusa man ako, ang tanging pangarap ko ay ang pag-ibig mo, giliw. Ikaw lagi ang sigaw ng puso ko. Kahit ano pa ang sabihin nila, hindi ito hadlang sa hangarin ko. Wagas na pag-ibig, sigaw ng puso ko. Maganda, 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 magandang umaga po mga kaTechRam.
Napakahaba nun, Tay.
Maganda, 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 magandang umaga po mga kaTechRam po sa atin lahat.
Sige. Sige, Tay, kakain na tayo. Alam ko, gutom lang yan eh.
Eh, mahari siguro tatay, malapit-lapit na.
Gutom na si Tatay. Wait lang kaTechRam. Ginagawa po ni Tatay Albert yung mga lock ng pinto. Kaya pinasok pa kayo niyan.
Dalawa ilagay ko na, isa dito.
Ah.
Yung sinabi ko pong ulam, yung ano?
Grabe namang lock niyan, tay. Dala-dalawa.
Okay, para tanggal ko sa baba tayo. Mayroon pa sa apat ta.
Sige nga, tay. Try nyo.
<laughs> Masyado na.
Ah, paano ba to?
Hindi, maganda ho yung medyo masikip siya, tay.
Tatay Ram, parang po ito. Yun ang po ako.
Ah, sige, bubuksan ko. Sandali. Oh, dalawa po yung lock.
Oo.
Saan po?
Okay. Pero okay na yung dalawa, tay.
Ito lang tayo.
Pero ito yung problema natin, Kuya Agos.
Tayo, boss.
Yung dito.
Ito.
Tulungan mo kasi si tate. Ay, ito pala, meron na ho yung dito.
Tayo.
Yung likod do, meron naman.
Pero ito lang tayo.
Meron yan.
Yan ko lang yung punta.
Ibigay ko lang yung aking regalo kay Nanay Apple. Angelo, may regalo ako sa inyo, ha.
Apa.
Allen, ako gawa ko yun, ha.
Apa.
Gawa namin doon sa bahay. Ingatan nyo, no?
Ano po ba yun?
Ayun pambenta para magkapera tapos pagkabenta, ibibili niyo po ulit sa akin. Okay? Magiging mabenta yan na Apple. Siguraduhin ko sa inyo. Kasi maganda po yung ano, yung ginamit po ni ano, ni Tatay Albert.
Ano po ba yun? John?
Hmm.
Magkano naman po benta dyan?
Benta nyo ng kahit mga 35 pesos. Mabilis na po yun. O kaya 40. Magkano po ba yung ganito? Box, dito mo na lang.
Dapat lagyan na ng tatak para ano.
Ah, oo. Meron akong ano doon, yung pentel pen, Kuya August. Kasi hindi nga alam ni Nanay Apple yung ano, yung price. Buksan mo muna. Kunin mo yung isa.
Saan niya ibebenta?
Bibigay rin ko sa inyo yung ano yan.
Opo, pero iiwalay ho natin yung kita nyo. Ito yan. Yan po siya. Thank you, Kuya August. Kunin mo yung pen natin. Oh.
Ma, gusto ko malamig na tubig.
Ano po sa tingin nyo?
Ito makainom.
Nay Apple.
Gusto ko malamig eh.
Ano?
Kung kaya ko magbenta niyan.
Pa?
Ewan ko lang kung kaya ko magbenta ng ganyan.
Kaya nyo yan, Nay Apple. Dito lang po sa paligid nyo mapapaubos nito. Tsaka napakamura. Pagka bumili ho sila sa inyo, panigurado ho sa inyo, sisiguraduhin ko, uulit po sila sa inyo kasi maganda po siya. Okay? Nay Apple, bigay nyo lang po ng ano, 35 o 40 para meron ho kayong 10 piso. Okay? Huwag ho kayong ano, mawawalan ng pag-asa. Ganun talaga yan. Pagka sinamahan nyo ng sipag at tiyaga.
Oh, yung iba nagsimula lang napakaliit na puhunan, yung mayaman eh. Basta ayusin nyo. Magkano ho yung ganito dito?
35 lang din.
35. Oh, 35. O sige, lagyan mo ng 35. Kaya po pinapalagyan ni Nanay Apple ng price kasi po hirap po si Nanay Apple sa pagkwenta ng pera. So, pakita nyo lang po, no, 35 po yan. Yung 35 na Apple, ano po, tatlong 10 tsaka 5 piso. Pagka naman 20 po siya, pagka sa 20, dapat isang 20 at saka po 10 at saka 5 piso. Pagka naman po, bibili po ako sa inyo, may 50 pesos po ako, magkano po sukli? Nay Apple? Bibili po ako, 50 po yung pera ko, magkano po bibigay niyo sukli?
15. Motor!
Hindi ko po alam.
Motor! 15.
Ayun, alam ni Kuya Albert, hindi po alam ni Nanay Apple. Magkano sukli, Kuya?
15.
Okay, good job. Kung meron akong 100, isa lang ang bibilin ko, magkano sukli?
15. 15.
Magkano? Yung 50, magkano sukli?
65.
Ayun, ang galing. High five tayo, Kuya. Okay. Ganun lang ha. Tulungan mo si mama mo pagka inikot niyo mamaya ha. Okay?
Aba, sasama ko kay mama para may pera si mama.
Mm.